So ito, tinetesting natin yung washing ko eh. So 180 watts yung hugot dito sa solar panel ko. So yung harvest niya, no, partida ay nasa lapag pa lang to, no, pero naaarawan siya ng buo. Meron pang sampayan na shadow. Kaya nawawala-wala minsan yung harvest ko. So pure off grid to, no, solar. Solar lang tsaka yung battery, no. Hindi ko pinapower pa yung AC natin, no? So yun. So pwedeng automatic yan, hybrid, buksan mo lahat, bahala na siya magtrabaho. Pero sa umaga, kung malakas naman yung araw, pwede mo patayin na lang sa kuryente, no? Kasi may backup ka naman sa battery tsaka yung solar panel. Yun. So yan. So makikita mo yung hugot ng washing dito, no. Tingnan natin, no? Ayan. 36 volts panel. Then 186 watts yung harvest. Then yan, pabago-bago. Dahil nga nasa lapag lang sa akin. Then dito sa output natin, yan, 60 Hz din. Then load is 28%. Ayan. Biglang nawawala dahil nga washing siya. Then yan, wattage. Mga palo ng 260. Pag starting minsan nagpa 500 pa, no? So yun. Ito yung off-grid setup natin, no? Ayan. So isang battery pwede 100 Ah, 12 volts. Then pwede ang malaking panel na from 600 to lower, no? So 550 to, 550 watts yan. So hanggang 600 watts lang tong hybrid natin, no? So yun. So ito yung battery.